Ano yan?
Kita ka na yan, oh. Oh, nakita mo? Tingnan mo. Oh.
Hindi, di ko nakita.
Ah, hindi mo nakikita. Ay, ako nga nakikita ko eh. Tingnan mo maigi.
Saan ang tingin?
Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Oh, di ba? Nakita mo na.
Wala, madilim.
<laughs> Kain tayo, kabayan. Tanghalian ay ang kamote. Ayan oh, kamote. Kamote. Ito ang ating tanghalian. Yan. Sarap. Kamote tanghalian natin. Diet tayo, diet. Kakasawa na yung kanin. Sarap. Sarap. Kamote kayo dyan, pampautot. Kabag tayo, kabag. Pampautot to, pampautot. Yan ang kamote. Ang kulay niya ay kulay violet. Sarap sa tanghalian yung kamote. Op, ayan. Buhay pa. Sarap. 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 Ano pa? Dami tao, oh. Dami. Dami.
Kamote gudla ang masarap. Kamote gudla. Oh, di ba? Oh, kamote. Kamote tanghalian, oh.
Tanghali ako yung ibo.
Oh. Kamote tanghalian ko.
Ito ako ng ibo. Ito, mahal yung pinanghalian ko.
Ito, oh, kamote.
Oh, bigyan mo natin ito ano.
Ah. Ayan.
Yan, mahugasan. Huwag mo na ilagay sa rep, ha.
Ayan.
Kanin! Binili ni Rizilo, madami kasi ganyan.
Ah, marami. Saan binili?
Nakain niya.
Chowking?
Ano, kaibigan niya.
Daming pagkain, oh. Galing Chowking.
Saan man yan, no? Wala man makita dyan. Ano yan?
Kita ka na yan, oh. Oh, nakita mo? Tingnan mo. Oh.
Hindi, di ko nakita.
Ah, hindi mo nakikita. Ay, ako nga nakikita ko eh. Tingnan mo maigi.
Saan ang tingin?
Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Oh, di ba? Nakita mo na.
Wala, madilim.
<laughs> Madilim daw. Eh, kitang-kita ka nga eh. Paano madilim?
Ay, naku.
<laughs> Ay, dalawang kanin, oh. Ang dami, oh. Init pa, oh.
Init ko nga.
Ang dami.
Bigay mo na agad doon. Hugasan mo to, ha.
Eh, nagbabawas nga ako ng rice, eh. Kamuti nga lang kinain ko. Tingnan mo.
Yung suman nga, rice din yung suman. Binigay mo sa akin.
Kanina umaga yun. Merienda.
Oh, yung tanghalian ko din. Ngayon.
Hindi naman, ano yun, hindi naman puro kanin yun. Malagkit. Ayun, tingnan mo sa kamote, masarap yan. Ah.
Ubusin mo pati kamote.
Sarap yan. Kasi kulay violet, oh.
Mamaya ano to.
Tanghalian yan, maganda yan. Oh. Makita mo na.
Hindi nga, dahil nga, eh, ano mo, baliktad mo, tangan makita ko. Baliktadin mo.
<laughs>
Oh, no, hamak ka, paano ko makita yung madilim?
Kaya kamote nga lang, oh, yan, oh, kamote. Kamote, ano.
Yung gulaman ni Noy, si Diyos ni Noy dyan.
O yan. Pengin juice.
Kunin mo na at papakuha ko kay Nonoy.
Oh.
O ito, hugasan mo yan. Kainin mo lahat, nga hindi mabalis.
Ayaw mo na?
Ito ay mamaya ko merindahan.
Ay, paano ito? Mamaya na to.
Oo, ako'y tagal sa rep.
Nababawas na akong rice eh.
Tapos hindi ko man yan pinapakain sa'yo eh. Sapato.
Ah, sapato.
Oo, paano na daw, ano na daw sabi ni ate.
Parang sa akin ibibigay, tapos sira na pala.
Ito, hamad ka. Sapato ka ako, sabi ko, huwag mo na, ibigay mo na agad sapato. Sabi ko, ay, sapato pa pala. Ano na
Dami, dalawa pa oh. Sa'yo na itong isa oh. Parang apat. Ayaw na, ito na lang oh. Marami na akong
Yung busog na, mauutot na mamaya.
Marami na akong nakain. Oh, magbabayad pa ng sticker. Resibuhan muna natin. May magbabayad ng sticker. Ayun oh. Resibuhan muna natin. Wala si ano. Si Sir Danny. Resibuhan muna natin.
Hindi, para mayroon sa
Dumi ka ng kamay.
Sir, magbabayad po.
Oh, dito, dito.
Deliver po kay Flor Will Villarreal.
Ayan, 4 wheels.
Opo.
3, 21. 21.
Oo, 21.
24. 100.
Magkano, boss?
100. Ang pangalan nito?
Manila Box.
Ah, Manila ba? Thank you.
Hindi mo lalagyan ng plate number ng sasakyan.
Hindi na. Oh. Tulpi lang. Kain tayo ulit. Hindi pa ako natapos, oh. May isang peraso pa, ubusin. Kain muna tayo. Mamaya na itong tulpi. Alcohol muna tayo kasi ano, naghawak tayo ng pera. Oh, alcohol muna, oh. Bango. Itong alcohol, oh. Oh. Ring Cross alcohol. Ayan, diyan ko nilalagay yung cellphone. Ayan. Oh, di ba? Oh, kain tayo, diretso, kain. Oh. Ayan, kailangan ma-alcohol tayo kasi may hawak tayong pera eh. Kakain pa tayo eh. Ayan, oh.
Marami na akong nakain. Timang balat, oh. Sarap to. Tanghalian. Kain, oy. Kamote. Nga pang Diyos. Tapos na. Okay na ako, okay na. Kamote, kamote. Alcohol muna tayo. Kaya kang juice, ha? Ang bango. Bye-bye. Ayan, alas 12 pasado na, oh. Oh. Ayan, oh. 12:40 na. 12:40. Bye-bye. Di pa tapos yung naglalaro, oh. Subukan natin kung kain yung pusa. Oh. Oh, kumakain siya, oh. Kumakain siya ng balat. Balat ng kamote, kumakain siya, oh. Oh. Diba? Sarap na sarap siya, oh. Oh. Oh, lagyan pa natin. Nagugutom yung pusa natin, oh. Oh, yan. Oh. Oh, sarap. Ubos yan, oh. Ang galing ng pusa. Kumakain ng kamote. Ubusin mo na, ubusin mo. Ba? Kinakamay mo pa. Ubusin mo yan. Yeah, kain mo na. Oh, oh, isa. Kinakamay pa talaga. Oh, kuha pa tayo ulit. Ginugustuhan ng pusa, oh. Oh, ayan. Ano mo?
Sarap na sarap yung pusa, oh. Oh, di ba? Ang galing, galing, ang galing. Kumakain ng kamote, hindi masilan. Lahat kinakain, pati sisiw kinakain, hindi nga masilan. <laughs> Hindi nga masilan si pusa, oh. Kumakain siya ng kamoting balat. Dagdagan pa natin. Oh, ayan, oh. Ah, ubusin mo yan, ha. Pakabusog ka, ha. Ubusin mo yan. Yan, para hindi masayang yung grasya. Ubusin mo yung kamote, ha. Ayan, ayan, tignan mo. Nasarapan siya, oh. Ayan, oh. Ang galing. <laughs> Ang galing ng ating pusa. Lumalaban din, lumalaban. Lumalaban sa kainan, oh. Lumalaban siya sa kainan. Oh, oh. Diba? Sarap na sarap siya, sarap na sarap. Bigyan pa natin siya. Oh, yan. Oh, diba? Masarap. Gustong-gusto niya yung balat ng kamote. Mga kabayan. Ayan, oh. Kung sabihin, matakaw ka rin. Gustong-gusto niya yung kamoteng balat. Tan taran, tan taran, taran. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Ba, ayaw magpadisturbo, ah. Nagustuhan, ah. Nagustuhan niya yung kamoteng balat, ah. Oh, mauubos yung ano. Mauubos na yung balat ng kamote. Oh, oh. Mauubos na yung balat ng kamote. Oh, kunti na lang, oh. Oh. Mauubos. Nagustuhan ng ano, nagustuhan ni Mingming, oh. Oh. Ang galing talaga, ang galing ni Mingming. Ang galing talaga ng pusa ko. Kumakain na rin siya ng balat ng kamote. Lumalaban din siya sa kagutuman. Nagugutom pala yung ating alagang pusa. Gustong-gusto rin niya ang kamoteng balat. At saka yun, oh, mayroon pa man laman yun eh. May mga pinakadulo, meron yun eh, ano. Hindi pa niya kinakain yung ano. Mauubos to, oh. Hoy, uminom ka naman. Hindi pa umiinom, oh. Babanat pa rin, oh. Babanat pa, oh. Please, ubusin mo na yan. Baka maagawan ka pa.
Bye-bye. Bye-bye. Huwag mo naman sabihin na inom ka na naman doon sa CR. <laughs> Doon na naman to iinom sa CR. Bye-bye.